Trick or treat, bahagi ng tradisyong Halloween ng ilang mga banyagang bansa na ngayoy niyayakap na rin ng maraming Pilipino sa tuwing gugunitain ang araw ng mga patay. Halos wala na nga bang nakakapansin na meron tayong mga sariling tradisyon tuwing undas, katulad ng pangangaluluwa. Namamatay na nga ba ang tradisyong ito? Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, bago yung trick or treat ay nauso lalo na sa probinsya noon, no? Yung tinatawag na pangangaluluwa. Ito yung pangangaroling at yung mga nangangaroling ay nagpapanggap ng mga kaluluwa na nabuhay. Ang entrance ng Terra Pura Subdivision sa Quezon City, tila pinagsakluban ng mga kampo ng kadiliman. Si Kamatayan, bitbit ang kanyang mga alagad, nakaabang sa mga papasok ng subdivision. May mga nakasabit na kalansay, mga naging biktima niya kaya. Bilis-bilisan mo ang paglalakad mo dahil baka makasalubong mo sila. Huwag kang masyado pagabi dahil baka mamaya may dumakma na sa iyong manananggal. Ang sabi, para labanan ng manananggal, bubudburan mo raw dapat ng asin ang kalahati nitong katawan. Mga palamuting ang maituturing tuwing Halloween pero minsan namamalikmata pa rin daw ang mga gwardiya ng subdivision.
Nakakatakot po kasi mga, yung mga nakadisplay. <laughs>
Ngayon lang po sila nakakita ng mga display ng ganito, lalong-lalo ng mga bata.
Sa mga bata, usong-uso rin ng Halloween dahil sa trick-or-treat. May naka-costume na Supergirl na in-order pa sa Amerika. May magpinsan pang nakadamit Peter Pan at Tinkerbell. Para kang nasa States. Pero bago nauso ang trick-or-treat, mayroon tayong pangangaluluwa na ginagawa tuwing besperas ng undas. Walang ganyan sa States. Parang nangangaroling pero tunog nagpapasyon.
Parang pinapaniwalaan ito yung panahon na naggumagala ang mga espiritu. So, itong mga binata at dalaga ay nagbibihis mga multo, ah, nagbabalot ng kumot sa katawan, naglalagay ng uling sa mukha.
Ah, talaga?
Ah, parang nananakot pero actually hindi naman nakakatakot. Sa pagkanta, so bibigyan sila ng ah, limos, ah, barya-barya.
Mm-hmm. Sa blog entry ni U P Professor Roland Tolentino, ikwinento niya ang lyrics ng mga nangangaluluwa. Kaluluwa'y dumaratal sa tapat ng durungawan, kampanilya'y tinatantay, ginigising ang may buhay. Kung kami po'y lilimusan, dali-dalian po lamang, baka kami mapagsarhan ng pinto ng kalangitan.
Bago nga dumating ang mga Kastila, ang, ang mga sinaunang Pilipino nagpa-practice ng ancestor worship. Parang itong mga nangaluluwa ay parang, ah, original na practice ay, ah, sinasapian sila ng mga kaluluwa ng mga ninuno. Tapos dapat mo silang irespeto kung anong kahilingan nila, dapat mong ibigay.
Ayon kay Professor Nestor Castro ng U P Anthropology Department, nakaugat ang pangangaluluwa sa ating kultura na pagrespeto sa mga yumao na, tulad ng pag-aatang ng mga Ilocano o pagdaraos ng piging para sa mga namatay ng mga taga-Ifugao.
Ito ay pagkain. So habang kumakain ang mga members ng family, bibigyan din ng, ah, pinggan at saka ng, ah, ulam, kanin, inumin, maging yung patay.
Pero sabi ni Professor Castro, ang pangangaluluwa tila unti-unti na raw namamatay na tradisyon at napapalitan ng iba tulad ng banyagang tradisyon ng trick-or-treat. Pero kahit ang trick-or-treat, may elemento raw ng pangangaluluwa na rin. Magkaiba man ang porma, pareho pa rin naman ang ibig sabihin.
Ang malaking pagbabago, ito ay, ah, para sa mga bata. Pangalawa, ah, it should be, ah, fun, hindi talaga scary. Ang konsepto naman ng death ay napakamahiwaga para sa maraming kultura at para ma-appease yung hiwagang yung kinakailangan nilang mag-create ng mga ritual at mga simbolo para mag-explain sa mga bata ano ang nangyayari sa anong prosesong nagaganap tuwing may namamatay.
Jessica, yung sabi ni, uh, nung anthropologist na natin nakakausap, no, yung pangangaluluwa ay nauso lalo na doon sa katal-, ka-, bahagi ng Katagalugan ng ating bansa dahil yung word na kaluluwa ay isang Tagalog word. Pero sa kasamaang palad nga raw, itong tradisyon na ito ay unti-unti nang nawawala o namamatay. Jessica?
Okay, mabuti na lang at meron na ngayong YouTube at doon pa natin nakikita kung ano ang ibig sabihin ng pangangaluluwa. Pero madagdag ko lang sa mga undas traditions uh, ng mga Ilocano yung uh, tumba.
That's correct. Mm.
Yan ang tawag namin.
Mm-hmm.
Pero maliit pa ako nung, uh, nung huli kong nakita yan eh. It's the one day of the year na pwede mong nakawin yung uh, bunga ng uh, saging o yung bunga ng papaya ng iyong kapitbahay.
<laughs> May permiso.
So yun yung uh, ibig sabihin nun. Kasi parang uh, in keeping with the, with the spirit of the occasion na uh, pwede kang uh, magnakaw, parang, you know, parang mga kaluluwang gala na gumagawa ng mga kalo- kalokohan.
That's right. Um, actually, makulay at mayaman yung ating kultura, no?
Mm-hmm.
Even before the Spanish came, yung sinasabi ng ating nakausap na si Doctor Castro, no? Na makulay, kaya nga lang, mga pagan beliefs yan. At nung dumating yung mga Kristiyano, yung Roman Catholicism, ay medyo tinanggal na yan. At alam mo ba, interesting sa uh, tidbit lang, no? Yung uh, ha, pagdiriwang natin ng Undas, idinikit yan doon sa pagdiriwang ng mga pangangaluluwa, yung mga pagan beliefs, para bigyan ng alternatibo yung mga gusto maging Katoliko during that time. Jessica.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.